Kain tayo.
Kain tayo. Kain tayo, Papa. Ulam. Dala. Dala.
Sarap ng sausawan talaga.
Kain tayo, palakang bukid.
Tata. Taba sila.
Laki.
Laki, palakang bukid. Wow! Woo!
Sarap lang sausawan.
Masaya na naman ang mga alaga naming aso. Maraming isda kaming huli.
Mama na.
Mene.
Mama na nga.
Yan ang makukulit na dalawa. Yan, ang bunso.
Oo,
Tapos ang panganay, nalilikot.
Dada.
Madami kaming huli.
Kulikot. Sabi ko, hindi ako kakain eh.
Sa susunod mga kabro, ang ibibidyo ko naman hindi na isda. Sa mga motor naman. Mga motor, all kinds ng motor. Lahat ng klase ng motor.
Ano? Sarap. Bibi, isot ka ga. Si kuya, oh, naipit ko.
Oh, to luto ng dalagang ang dalag.
<laughs> Dalaga.
Dada.
Oh, mga kabro, tingnan nyo. Oh, luto na. Ah. Ooh. Yan oh, luto ng mga dalag oh.
Ito na. Ito na. Didi.
Bango.
Ito pa. Siyempre, akin tong hito na isa.
Pulutan ni Papa yan. Pulutan ni Papa.
Tatang.
Oh.
Go.
Wow! Wow! Wow, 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 wow. Wow! Lakas maka, ano?
Hindi makita ni Kalbo. Hindi makita ni Kalbo, Mama.
Na aksidente pala ako kanina, mga kabro. Nung nakuryente ko yung malaking dalag, akmang kukunin ko na yung dalag. Napindot ko ng disgrasyang pagpindot. Nakuryente din. <laughs> Nakuryente din ako yung balahibo ko. Talagang tumayo ay. Doon ko napatunayan na kalakas-lakas nga talaga ng, ang lakas nga talaga ng pangkuryente ko na yon.
Patay sa daw. Hindi mo ito ilagay.
Tita. Hindi makita ni Kalbo eh. Si Baby ang makikita. Tingnan sa Papa. Uy, si Baby!
Oh, mga kabro. Ito. Oh, dalag.
Parang galunggong lang kag.
Yum, yum.
Palaka.
Yum.
Ang sarap.
Quality.
Yum.
Opo.
Wow! Hindi.
Kain ikaw ng takta, ang fish.
Minute.
Mainit pa?
Minute pa.
Lalamig yan.
Uy. Lamig.
Nam nam.
Kita ka?
Nam nam.
Na, oh, minute.
Mainit. Si mama lang.
Mama? Minute. Mama.
3, 2, 1, 4.
Minute dito.
1, 4, 1, 4. 1, 4, 1, 4, 1, 4.
Na, ta, ta.
Yung papaksiwin ko mga kabro, mamaya ko pa maisasalang.
Uy!
Nagpiprito pa ako eh.
Baba. Baba.
Mag-hello ikaw. Hello. <laughs>
Hindi pa rin makain yung tinik, no?
Makakain man.
Hindi pa kasi ganong posted.
Ba?
Aalat kasi masyado. Pero ang sarap ng laman, ano? Ang sarap ng laman ng hito tsaka dalag. Oo.
Ito to.
Napakasarap kumain pagka marami ang ulam. Masarap ang ulam.
Ulo.
Yum.
Oh. Baka matinik ka. Siya.
Kana.
Ma?
Gusto to ya. Body do to.
Swerte mga kabro kung sinong makakabili nung maliit na aparato na ginawa ko. Kasi napakalakas niya, kahit tilapia, dali.
Nom nom.
Nak, baka matinik ka.
Nick. Nom nom. Ah.
Bo.
Abo.
Sa'yo, gad.
Ito yon mga kabro. Ito. Ito, oh. Diba, napakaliit niya. Oh, ang liit. Sobrang liit nito. Pero sobra ding lakas niya. Nasubukan ko na sa pangkuryente ko. Yung ginagamit kong pangkuryente, hindi siya nakalagay sa ganito, sa box na to. Yung pangkuryente ko na yon, ano lang, nakalagay lang siya sa plywood o tabla. Doon lang siya nakalagay. Pero test ko na. Kasi pagka matilapia yung pinupuntahan ko, marami akong nahuhuling tilapia. Ang problema nga lang, medyo maliliit. Kaya nanghihinayang din ako kasi maliliit, mahirap kaliskisan. Kaya ang ginagawa ko, pagdala ko siya, doon na lang ako pumupunta kahit malalalim. Doon ako pumupunta sa ano, yung meron talaga akong mga mahuhuling malalaki, yan, ganyan. Pag alam kong matitilapia, tapos yung alam kong maraming maliliit pa, hindi ako nangunguryente doon. Kasi na ano, nababansot yung mga isda. Pag nakukuryente, hindi na sila nakakalaki ng maayos. O, ayan mga kabro. Ayan o. O. Isang kapasitor lang yan. Walang condenser to, walang condenser. O. Kapasitor lang. Ginawan ko na siya ng ano mga bro.
Tapos yung gatang.
I-post mo muna.
Bye sa Papa.
Mamay, malaki to eh. Iba yan, doon muna yan.
Ayan.
Gagawin pa ni Papa yan eh.
Gagawin.
No, no.
So, ang kaibahan nito, mga bro, doon sa malaki.
Pan, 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 pan.
To. Oh, yan. Oh, tingnan nyo yung pinakasuman niya. Ito, ang laki, no? Oh, haba, mahaba siya. 3/4. 3/4 yung pinaka-core niya. Yung kukuhaan ng magnet. Yung magkakamagnet. Ito naman, medya lang ang tubo. Ngayon, ang ginawa ko dyan, mga kabro, para malakas talaga siya, hindi ko pinupuno ng, hindi ko tinatapos hanggang doon. Kung saan ko ilalagay yung secondary, halimbawa, ganito. Halimbawa, ganito siya kahaba. Ito, ganito kahaba.
Na, ito na.
Yung primary, ang gagawin ko sa kanya, yan.
Ito na.
Hanggang dito lang ko ilalatag ang primary. Yan. Hanggang dito lang ko ilalatag ang primary. Ngayon, pag nailatag ko na yung primary, yung pinaka-secondary ko, hindi ko ipapatong dito. Dito ko ilalagay yung secondary sa kabila. Diyan ko siya ilalagay. Kasi ang secondary, sa magnet kumukuha yun eh. Sa magnet. Ngayon, pagka nabubuhay ito siya, nabubuhay siya, yung ipinapatong, siyempre, yung secondary panghuli, Makapal, makapal na. O, di ba? Mataas na. So, halos hindi na siya naaabot ng magnet yung secondary mo. Halos di na naaabot. Konting-konti na lang. Kaya ang daming turns. Ang daming turns. Umaabot ng 380. O basta mga ganon, 380. Umaabot. Kasi nga, malayo na siya sa magnet. Ngayon, ang ginawa ko mga kabro, dito ko inilagay. Yan. Dito ko siya inilagay. Para ang magnet kasi niya, yung secondary kasi, lumalakas siya pagka maganda ang mas malapit sa kanya yung mumamagnet sa kanya. Kaya pagka, halimbawa, dito siya sa dulo, para ka lang naggawa ng ano, no? Ito, primary. O, primary, 4 o 5 layer. O, ito, balutin mo na. Tapos, ang secondary mo, dito mo na ilagay. Mag-secondary ka dyan. Mga, siguro mga ganyan. Ganyan lang kahaba. Yan, yan. Magtira ka lang sa dulo. Yan, dyan mo ilagay ang secondary mo. Tingnan mo, bro, kung gaano kalakas yung pagka malakas yung kuha niya sa magnet, yung secondary na yon. Wala ka nang ilalagay, wala nang capacitor, wala na. Ano na siya, diretso na siya pang tilapia. Pang tilapia. Basta medyo damihan mo rin yung ikot. Kasi mas malakas yun eh, pag maraming ikot. Pwede rin ang gawin mo, karo kalahati. Halimbawa, nag-umpisa ka sa, halimbawa, itong primary mo, ang nilagay mo is number 14. O, yung secondary mo, pwedeng 18 o 16, tapos dugtungan mo siya ng 21. Basta karo kalahati sila. Yan. Dito mo lang ilagay. Huwag mo nang ipaano dito. Huwag mo na ipaikot.
Ayan.
Kalakas kamo. Sobra. Saglit lang.